Nakakaranas ka ba ng gout at mataas na uric acid? Napakaraming inaatake ng matinding pananakit ng tuhod, daliri o paa dahil sa gout flare-ups. At ang pangunahing dahilan nito, mga pagkain na mataas sa purines. Ang purines ay makikita sa maraming pagkain gaya ng karne, isda, beans at kahit ilang gulay. Kapag sobra ang intake ng purine-rich foods o kaya mahina ang kidney function, naiipon ito sa dugo. At kapag lumampas sa normal na level, ang sobrang uric acid ay nagiging kristal na naiipon sa kasukasuan or joints. Ito ang nagdudulot ng pananakit ng tuhod o daliri ng paa, pamamaga at pamumula. At minsan, pwedeng makasira ng bato kung hindi maaagapan. Kaya napakahalaga na alam natin kung anong mga pagkain ang nakapagpapalala nito. Ito ang mga pagkain nakapagpapataas ng uric acid. Una, mga processed foods. Kabilang dito ang chips, instant noodles, at delata. Halos lahat ng convenience foods ay puno ng preservatives at hidden purines. Bukod sa uric acid, pinapataas din nito ang blood pressure. Bilang alternatibo, maaari kang mag-prepare ng home-cooked meals na simple at mas masustansya dahil pwede mong mapili ang mga sangkap na hindi makakasama sa'yo. Mga matatamis na inumin. Ang soft drinks at sweetened juices ay mataas sa fructose, isang uri ng sugar na nagpapabilis ng uric acid production. Kapag mataas ang asukal, tumataas din ang insulin levels na siya namang nagpapabagal ng paglabas ng uric acid sa kidney, kung kaya mas naiipon ito sa dugo. Bilang alternatibo, tubig, kalamansi or lemon water ang mas mainam inumin dahil pinapabilis nito ang pag-flush ng uric acid at pinapababa ang risk ng pagkakaroon ng kidney stones. White bread and refined carbs. Hindi ito mataas sa purine, pero pinapabagal nito ang metabolism at pinapataas ang insulin na nagiging sanhi para mahirapan ang kidney na ilabas ang uric acid. Ang refined carbs ay may mataas na glycemic index na nagdudulot ng inflammation, kung kaya mas lumalala ang epekto ng uric acid crystals sa joints natin.
Alak or beer. Beer ang pinakamasama dahil ito ay may yeast at alcohol na parehong nagpapataas ng uric acid. Kahit wine or hard drinks, ito ay nakakasagabal pa rin sa uric acid excretion, lalo na kung madalas at sobra. Kung hindi maiwasang uminom, siguraduhin limitahan lamang ang pag-inom nito. Pulang karne at lamang loob. Ang baka at baboy ay mayaman sa purines. Ganon din ang atay at balun-balunan. Ang mga ito ay parang concentrated purines na diretsong nagpapataas ng uric acid, kaya limitahan lamang ang pagkain nito. Bilang alternatibo, ang chicken breast ay may mas mababang purine content. Shellfish. Ang hipon, alimango, lobster, tahong. Lahat ng ito ay paborito ng marami pero delikado sa may gout. Sobrang taas ng purines ng mga pagkaing ito. Bilang alternatibo, pumili ng isda na low purine gaya ng salmon. Ito ay may omega-3 na anti-inflammatory at moderate lang ang purine content nito. Sardinas, mackerel, at tuna. Ang mga oily fish tulad ng sardinas, mackerel at tuna. Healthy sana dahil sa omega-3, pero mataas din sa purines. Kaya dapat ay moderate lamang ang pagkain sa mga ito. Bilang alternatibo, maaari kang kumain ng salmon o plant-based omega-3 sources gaya ng chia seeds. Ang chia seeds ay may antioxidants na lumalaban sa oxidative stress at inflammation na karaniwang kasabay ng gout attacks. Legumes at ilang gulay. Ang patani, munggo, green peas, spinach, cauliflower, asparagus at mushrooms. Oo, gulay sila, pero may purine content din ito. Hindi kasing tindi ng karne, pero kung mataas na ang uric acid mo, dapat ay limitahan na ang pagkain ng mga nabanggit na gulay. Bilang alternatibo, pumili ng gulay na low purine gaya ng pipino at sayote. Ito ay may potassium content na makakatulong sa pagkontrol ng blood pressure at pagbawas ng risk ng kidney stones. Ang mga antioxidant properties nito ay makakatulong sa pagbawas ng inflammation at oxidative stress na dulot ng mataas na uric acid.
Gravy at meat sauce. Ang gravy ay galing sa katas ng karne. Ibig sabihin, concentrated purines ito. Kahit konting sawsaw lang, pwedeng mag-trigger na ng flare-up ng uric acid. Kung ikaw ay may problema sa uric acid, mas mabuti na limitahan ang pagkain nito. Fried foods at dairy. Ang mga piniritong pagkain at dairy tulad ng keso, cream, whole milk ay nagpapahirap ng trabaho ng kidney para ilabas ang uric acid. Ang fried foods ay may mataas na antas ng omega-6 fatty acids na maaaring magdulot ng inflammation sa katawan at magpalala ng mga sintomas ng gout. Bilang alternatibo, mas piliin ang pag-steam ng mga pagkain. Sa pamamagitan naman ng pag-steam ng pagkain, napapanatili ang nutrients ng pagkain na nakakatulong upang makontrol ang uric acid sa dugo. Maaari mo namang ipalit ang Greek yogurt sa dairy. Ang probiotics sa yogurt ay nakakatulong sa pagkontrol ng uric acid level sa dugo at pagbutihin ang kidney function. Artificial sweeteners in food. Ang diet soda at sugar-free candies ay may taglay na purines at nakakaapekto rin sa metabolism. Ang diet soda ay may artificial sweeteners tulad ng aspartame at sucralose na nakapagpapataas ng uric acid sa dugo. Ang sugar-free candies naman ay mayroon ding artificial sweeteners tulad ng xylitol at sorbitol na nakapagpapataas din ng uric acid sa dugo. Bilang alternatibo, pumili ng pagkain na may natural na sweetener gaya ng stevia. Ito ay may zero calorie na nakakapag-control ng timbang at pagbawas ng risk ng obesity, na isang risk factor ng pagtaas ng uric acid. Energy drinks. Ang energy drinks ay mataas sa sugar at caffeine. Ito ay maaaring magdulot ng dehydration na nagpapataas ng konsentrasyon ng uric acid. Bilang alternatibo, maaari kang uminom ng herbal teas tulad ng ginger o chamomile tea. Ang ginger at chamomile tea ay may anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagbawas ng inflammation at sakit na dulot ng mataas na uric acid. Ito din ay may relaxation benefits na makakatulong sa pagbawas ng stress.
Ice cream at desserts. Ang ice cream at cakes ay mataas sa sugar content na nakapagpapataas ng uric acid. Ang pagkain ng matatamis ay maaaring magdulot din ng dehydration. Bilang alternatibo, maaari kang gumawa ng sarili mong low-sugar dessert na may halong Greek yogurt, berries, avocado, dark chocolate, at almond nuts at stevia bilang pampatamis. Fast foods. Ang burger, pizza, fried chicken, sila ang number one na kalaban ng uric acid control. Karamihan sa mga fast foods ay mataas sa purine content. Ang alternatibo, homemade meals. Sa paggawa ng homemade meals, may control ka sa mga sangkap na ginagamit mo, kaya mas madali mong maiiwasan ang mga pagkain na may mataas na purine at sugar content. Hindi naman ibig sabihin na bawal na bawal ang lahat. Ang sikreto ay moderation at tamang pamumuhay. Narito ang ilang tips. Uminom ng maraming tubig. Nakakatulong ito sa pag-flush ng uric acid. Kumain ng mas maraming prutas at gulay na low purine. Panatilihin ang tamang timbang. Mag-ehersisyo ng regular. Iwasan ang labis na alak at matatamis. Ang simpleng disiplina sa pagkain at lifestyle ay malaking tulong para iwas gout at kidney problems. Ilan sa nasa listahan ang madalas mong kainin? I-comment sa ibaba ang sagot mo. At huwag kalimutan na mag-like, share, at mag-subscribe para sa iba pang health tips. Tandaan, ang kalusugan ay puhunan. Kaya piliin ang tamang pagkain para sa mas masayang buhay.